Sa isang malayong nayon na halos kinalimutan na ng kabihasnan, malapit sa pusod ng kagubatan at silangang bahagi ng kabundukan ng Sitio Canlaon, nakatira ang mangangahoy na si Abel. Ang kanyang bahay ay yari sa pinagtagpi-tagping kahoy at ang bubong na pawid ay pinaglipasan na ng panahon. Kapag tag-init ay ayos lang, ngunit kapag nadiligan ang bubong ng maulang ulap, ay siguradong tatagos ang tumutulong tubig ulan sa loob ng makipot na bahay. Ang mga kalyo sa kamay ni Abel ay nagpapahiwatig ng kanyang sipag at tiyaga sa pamumulot ng mga tuyong sanga ng punong kahoy, na kanya namang ibinebenta sa mga nangangailangan nito, at ang napagbentahan ay sapat lang na makabili ng piraso ng tinapay at isang kilong bigas. Mga pangunahing pagkain na makakapatid ng kanyang gutom sa loob ng ilang araw. Si Abel ay walang pamilya bukod sa kanyang nag-iisang kapatid na si Robert. Ngunit hindi kadugo kung siya ay ituring nito. Dahil ni minsan ay walang ibinahagi ito sa kanya bukod sa mga bagay na dapat ay may kapalit.
Ah, muli ka na namang nakaapak sa bahagi ng aking lupain. Ano ang masamang hangin na nagdala sa iyo sa aking tahanan, Abel?
Eh kuya, wala akong kinita ngayong araw dahil nabasa ng nagdaang ulan ng mga punong kahoy sa kagubatan. Maaari ba akong makahiram ng konting halaga? Pangako, ibabalik ko din kapag nakabenta ako ng kahoy na panggatong.
Ah, hiram ba kamo? Hiram na ibabalik, bukas na walang hanggan. Hindi mo ko madadaan sa mababang tinig upang ikaw ay kaawaan ko. Abel, Abel, kung bakit kasi nagkakasya ka na lamang sa trabahong makakabili lamang ng maliit na tinapay, kung maaari ka namang kumita ng malaki upang makabili ng tinapay at hamon.
Napayuko na lamang si Abel sa sinabi ng kapatid, ngunit sinagot niya ito sa mababang tinig.
Magkakasya na ako sa kung ano ang mayroon ako. Ayos nang makakain ng sapat. Hindi ko naman hinahangad ang marangyang hapagkainan.
Ah, hindi mo talaga ako binibigo na ako ay patawanin. O sige, kung gusto mo, ay pagsilbihan mo ako. At pagkatapos ay ibibigay ko ang konting barya na iyong kailangan.
Inatasan ni Don Robert na maging hardinero si Abel ng ilang oras. Magtatrabaho ito sa kanyang magarang hardin para sa ilang piraso ng baryang ibibigay nito. Isang gabi ay bumuhos ang malakas na ulan. Umihip ang malakas na hangin at ang loob ng tahanan ni Abel ay nabasa dahil sa mga tumutulong butas sa bubong. Isinara niya ang pinto at bintana upang siya ay makatulog. Ngunit hindi pa man niya naipipikit ang mga mata, ay may narinig siyang mahinang katok sa pintuan. Nagtaka si Abel dahil wala siyang inaasahang bisita, lalo na sa kailaliman ng gabing maulan. Kung kaya't hindi niya ito pinansin at muling pumikit. Ngunit maya-maya ay muling naulit ang marahang pagkatok. Kaya't napilitan siyang buksan ang pintuan at silipin ang kanyang hindi inaasahang bisita. Pagbukas ng pinto ay wala siyang nakita sa labas. Ngunit nang magsalita ang may-ari ng mga mahihinang katok, ay nagulantang si Abel sa kanyang nakita.
Magandang gabi sa'yo, kaibigan.
Ha? Isang maliit na nilalang? Anong klaseng nilalang ka at sa 10 oras ng gabi ay nandirito ka sa labas?
Paumanhin kung naabala ko ang iyong pagpapahinga. Ako si Amiro. Ako ay isang duwende. Lumabas ako ng walang paalam sa aming kaharian. Sobra akong nalibang sa pamamasyal sa inyong daigdig. Kung kaya't pagbalik ko sa lagusan patungo sa aming kaharian, ay napagtanto kong ito ay nakasarado na. Ang iyong tahanan lamang ang nag-iisa sa kagubatang ito. Kung kaya't dito ako dinala ng aking mga munting paa. Maaari ba akong makituloy, kaibigan?
Ganoon ba? Tuloy ka sa aking munting barong-barong. Magkakasakit ka sa lamig kapag nanatili ka sa labas lalo't may kalamidad.
Pinapasok ni Abel ang maliit na nilalang at ibinigay ang mga kailangan nito.
Heto ang tuwalya upang matuyo ang basang-basa mong katawan. Tila ikaw ay nanginginig na sa ginaw.
Isinalang ni Abel sa apoy ang kaldero at inilatag sa hapag ang mainit na lugaw.
Ayan, kumain ka kaibigang Amiro. Makakatulong ang mainit na lugaw upang maibsan ang iyong nanginginig na kalamnan.
Napakabuti mo, kaibigan. Bihira ang mga taong magpapatuloy ng estranghero, lalo na ng tulad ko sa kanilang tahanan sa kailaliman ng gabi. At tila ibinabahagi mo pa sa akin ang lugaw na ito na malamang ay kakainin mo pa kinabukasan.
Maliit na bagay, kaibigan. Hindi mauubos ang biyaya kapag ito ay ibinabahagi. Bihira ang bumibisita sa akin, at karangalan ko ang mabisita ng isang katulad mo.
Kinaumagahan ay maayos na ang kapaligiran. Wala nang ulan at sumikat na ang araw. Sa mga sandaling iyon ay nagpaalam ang duwende kay Abel upang siya ay makabalik na sa kanyang kaharian.
Sa mga sandaling ito ay bukas na ang lagusan patungo sa aming daigdig. Maaari na akong makauwi.
Ngumiti si Abel tanda ng kasiyahan. Napakagaan ng kanyang loob dahil siya ay nakatulong sa isang nilalang na nangangailangan. Nakipagkamay siya kay Amiro, tanda ng kanilang pagiging magkaibigan.
Ako ay magpapaalam na pansamantala, kaibigan. Maraming salamat sa mainit mong pagtanggap sa nilalang na katulad ko.
Sa akin ang karangalan, kaibigan. Mag-iingat ka sa iyong pag-uwi.
Ah, mayroon akong ipagkakaloob sa iyo bilang tanda ng labis kong pasasalamat.
Sa mahinang kumpas ng kamay ng duwende ay naputol nito ang ilang piraso ng kanyang buhok at ibinigay ito kay Abel.
Ang aking buhok ay tunay at purong ginto. Ipinagkakaloob ko sa iyo ang ilang bahagi nito dahil ito lamang ang mayroon ako sa ngayon. Kunin mo ito, kaibigan, at sana ay makatulong ang bahaging ito ng aking katawan upang makaraos ka sa araw-araw.
Napamaang si Abel at hindi makapaniwala sa nakita. Hawak niya ngayon ang ilang hibla ng gintong buhok na ibinigay ng duwende.
Pero niyong buhok ay sobrang marangya. Nakakasilaw na higit pa sa kinang ng araw. Hindi ko ito matatanggap, kaibigan.
Higit pa sa ginintuan kong buhok ang ipinamalas sa mong kabutihan, Abel. Ang puso mo ay higit pa sa pinakamakinang na brilyante. Alam kong gagamitin mo sa mabuti ang aking gintong buhok. Tanggapin mo, Abel. Paalam, hanggang sa muling pagkikita.
Nang hawakan ni Abel ang gintong buhok ay nagpaalam na ang duwende at naiwan si Abel na hindi pa rin makapaniwala. Dinala ni Abel ang mga ginintuang hibla ng buhok sa isang alahero. Hindi makapaniwala ang alahero sa napakataas na kalidad at uri ng ginto na ipinakita niya.
Kaya't ito ay binayaran sa napakataas na halaga. Naipaayos ni Abel ang kanyang tahanan at siya ay namuhay ng maginhawa. At hindi niya nakalimutang magbahagi ng biyaya sa mga nangangailangan. At ang kanyang tahanan ay hindi na nawalan ng bisita na labis namang ikinatuwa ng kanyang puso. Samantala, nabalitaan ni Robert ang swerteng nangyari sa kanyang kapatid. Kaya't hindi ito nag-atubili na tanungin si Abel kung paanong umalwa ng kanyang buhay. Napakabuti ng kalooban ni Abel, kung kaya't hindi niya kayang itago kay Robert ang katotohanan.
Duwendeng nagtataglay ng gintong buhok? Totoo ba ito?
Siyang tunay, kuya. Nakituloy siya sa aking tahanan isang gabing napakalakas ng ulan. At sa palagay ko, ay muli siyang magpapakita sa oras na mangailangan siya muli ng masisilungan.
Dahil sa narinig ay umusbong ang sobrang inggit sa puso ni Robert. Ang kanyang kalooban ay nagngingit-ngit dahil hindi niya ninais kailanman na maging pareho ang antas ng kanilang buhay ni Abel. At sa nakikita nito, ay tila nakakahigit na ang yaman ni Abel kaysa sa kanya na labis niyang ikinainggit. Kaya't may nabuong maitim na balak ang lalaki. Iniwan ni Robert ang kanyang malaking bahay at nagpatayo ng maliit na kubo malapit sa kagubatan kung saan naroon ang bahay ni Abel. Nagtataka man, ay ipinagkibit-balikat na lamang ni Abel ang ginawa ng kanyang kapatid. Lumipas ang isang linggo, isang buwan, at ilang buwan pa, ay tila nagkaroon ng katuparan ang matagal ng paghihintay ni Robert. Isang gabi, bumubuhos ang napakalakas na ulan. Humahampas ang nangangalit na hangin. Isang malakas na katok ang narinig niya sa kanyang pintuan. Mula sa siwang ng pinto ay kitang-kita niya ang isang duwende na nakatayo sa harap ng kanyang bahay. At ito ang nilalang na kumakatok sa kanyang pintuan. Kaya't hindi na siya nagdalawang isip. Kinuha niya ang ginawang bitag at pagbukas ng pintuan ay mabilis niyang hinuli ang duwende.
Aha! Huli kang duwende ka!
Ipinasok niya sa loob ng bahay ang kawawang duwende at saka kinausap ito.
Maawa ka! Pakawalan mo ako! Ang nais ko lang naman ay makisilong sa bahay mo. Wala akong masamang intensyon, Ginoo.
At bakit kita pakakawalan? Napakatagal kong hinintay ang pagkakataong ito upang ikaw ay mapasakamay ko.
Ngunit, hindi ka ba naaawa sa akin? Ako ay giniginaw na. Hindi ka ba nag-aalala na baka ako ay magkasakit?
Tumawa ng malakas si Robert at sa isip niya ay hindi niya pakakawalan ang kawawang nilalang dahil pagkakataon niya na upang magkaroon ng gintong buhok nito na gaya ng ipinagkaloob nito kay Abel.
Batid kong ikaw si Amiro, ang duwending may gininto ang buhok. Papakawalan kita kung yan ang iyong nais. Ngunit sa kondisyong ibibigay mo sa akin ang lahat ng iyong buhok. Sa wakas, ako magiging pinakamayamang nilalang sa buong bayan ng Kanlaon.
Ha? Ngunit, imposible ang iyong nais, Ginoo.
Ano? At bakit? Di yata at tumatanggi ka sa aking nais. Kung gayon ay hindi ka na makakalaya pa kailanman.
Ngunit, Ginoo, wala na akong buhok. Tignan mo.
Napamaang si Robert nang tanggalin ng duwendeng si Amiro ang kanyang suot na sombrero, kaya tumambad ang kanyang napakakintab na ulo. Kitang-kita ang anit nito. Si Amiro ay isa ng kalbong duwende.
Ako ay isang palalong duwende sa aming kaharian. Ang nais ko ay maglakbay ng maglakbay kung saan-saan. At kadalasan sa aking paglalakbay ay hindi ako nakakabalik sa itinakdang oras ng pagsasara ng lagusan ng aming daigdig. Isang araw ay ninakaw ko ang mahiwagang susi ng lagusan upang kahit lumampas ako sa itinakdang oras ay malaya pa rin akong makakabalik sa aming kaharian. Ngunit ang ginawa ko ay nakarating sa kaalaman ng aking amang hari. Kung kaya't pinarusahan niya ako at isinumpang matanggalan ng buhok upang tablan ako ng kahihiyan at hindi na muli pang maglakbay. Pero hindi ito hadlang sa aking kagustuhang mamasyal sa labas ng aming kaharian. Kaya't heto ako at narito muli sa inyong daigdig.
Nanlulumo si Robert sa nakita dahil walang gintong buhok ang duwende kahit isa.
Ah! Pero muling tutubo ang iyong buhok sa pagdaan ng ilang araw o buwan. Kaya't dito ka lang at manatili kang bihag hanggang muling tumubo ang ginto mong buhok.
Sa aming daigdig, ang pagtubo ng balbas, kuko, at maging ang mga buhok naming mga duwende ay mangyayari sa loob ng 100 taon. Mahihintay mo ba ito, Ginoo?
Muling nanlumo si Robert sa sinabi ni Amiro.
Ngunit kung pakakawalan mo ako at makakabalik sa aming daigdig, ay pakikiusapan ko ang aking amang hari na tanggalin ang sumpa upang muling tumubo ang aking buhok. Walang ibang paraan upang iglap na tumubo ang aking buhok. Kaya't ang nararapat ay palayain mo ako ngayon. Sumasang-ayon ka ba, Ginoo?
Tila nagkaroon ng pag-asa si Robert sa ipinahayag ni Amiro.
Pakakawalan kita. Ngunit kailangan mong mangako na babalik ka. At sa iyong pagbabalik, ay taglay mo na ang mahaba at ginintuan mong buhok.
Walang pagpipilian si Robert kaya't pinakawalan niya ang duwende sa pag-asang muli itong magpapakita sa kanya at ipagkakaloob nito ang ginintuan nitong buhok. Ngunit dumaan ang ilang araw at gabi at ilang buwan ay hindi na nagpakita pa ang maliit na nilalang. Ang masaklap pa, dahil inabandona niya ng mahabang panahon ang kanyang malaking tahanan, ay pinasok ito ng mga masasamang loob at kinuha ang lahat ng mamahaling bagay at yaman na kanyang naipundar. Walang natira kahit kusing. Nanlulumo si Robert at hindi makapaniwala na sa paghahangad niya ng labis na kayamanan ay nawala ang kanyang matagal na pinagpaguran. Samantala, ang duwendeng si Amiro ay hindi na muling umalis ng kanilang kaharian dahil napagtanto niya na hindi lahat ng tahanan na kanyang masisilungan ay may nananahan na may mabuting kalooban. Minsan ay makakatagpo rin ng masamang nilalang sa kagubatan. Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong mahahalagang mga aral sa ating maiksing kwento. Hihingin ko na po ang pagkakataong ito na batiin ang mga solid na manonood at walang sawang nagbibigay ng mga positibong komento. Shout out po kay Myra Felicano, Mirna Reglos, Jean Bustamante, Rufina Osias, at Shinchan PH. At sa lahat po ng taga-subaybay. Maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta at pagbibigay ng inspirasyon upang ang inyong lingkod ay magpatuloy sa paglikha ng mga kwentong kapupulutan ng mga aral.
Ingat po ang lahat at God bless sa ating lahat.